Dito tayo shawarma shop. Di ba? Dito tayo sa may ilalim ng LRT.
Bibili sila, bibili tayo.
Te, may 3 pesos ka.
Dito tayo sa may Liwasang Bonifacio. Sa likod. Ito lang. Ito yung dating unang project ni Yorme. Ito, ganda nito sa gabi. Ewan ko lang ngayon. Yan. Dito tayo sa may garden ng Liwasang Bonifacio. Ay, hindi. Ano pala, Kartilya. Yan. Kartilya ba to? Hindi. Kartilya ng Katipunan. Yung maupuan. Ayan, nandito tayo ngayon. Kakain muna tayo. Ayan siya, ah. Ito yung kapehan. Sumikat yan, guys. So, ito. Hanap tayo ng ano, uupuan para makakain. Para, ayan. Dito muna tayo sa tabi. Mamaya na tayo umuwi. <laughs> Kakain muna tayo. Dito muna tayo. Tabi, ah. Ay. Ito, upuan. Ayan. Ayan. Dito sila nagdadaos minsan ng mga programa nila. Pag meron. Ayan. Ito ngayon yung dating Tianggian, naging park na siya. Ginawa siyang park ni Yorme. Ayan. Ganda riyan. Kain tayo shawarma, guys. Nag-apply kami ng Maynilad pero ang daming requirements, lalo na pagka hindi titulado yung a-applyan mo. Kailangan may titulo yung bahay. Kasi pagka wala, hindi ka makakapag-apply ng Maynilad ngayon. Dati libre. Ay, hindi pala libre. Dati hindi mahigpit. Ngayon pinaghigpitan na raw ng Maynilad. Kaya kailangan ng land title. Dati walang ganun-ganon. Eh, squatter lang kami nakatira. Ayan guys, ah.
Mahihirapan na yung mga nag-a-apply ngayon ng Maynilad sa mga squatter area. Kain. Sa gabi rito maganda. Kasi may mga ilaw. Katabi niya yun yung eskwelahan ng UDM. Libreng eskwelahan para sa mga kolehiyo ng Maynila. Hindi siya masarap, guys. Tuyo.